Sa isang mataong lungsod kung saan ang lahat ay nagmamadali, may isang batang lalaki na palaging nakaupo sa gilid ng kalsada. Marumi ang damit, payat, at kitang-kita ang pagod sa kanyang mga mata. Siya si Toto, isang ulilang palaboy na umaasa lamang sa limos ng mga dumaraan. Pero sa kabila ng kanyang sitwasyon, may taglay siyang kakaibang kakayahan, ang magsabi ng nararamdaman ng ibang tao sa simpleng pagtingin lamang. Isang araw, huminto sa harap ng kinaupuan ni Toto ang isang itim na mamahaling sasakyan. Bumukas ang pinto at bumaba ang isang lalaking nasa edad kwarenta, elegante ang suot, halatang mayaman, si Don Marcelo, isang kilalang bilyonaryo sa bansa. Ngunit kakaiba ang ekspresyon nito, halos hindi makahinga, tila nawawala sa sarili at puno ng lungkot ang mga mata. Sa unang tingin pa lamang, napatingin ng diretso si Toto sa kanya, parang may nakikitang hindi nakikita ng iba. Tahimik siyang tumayo at marahang lumapit. "Kayo po, hindi kayo masamang tao," sabi ni Toto. "Pero matagal na kayong takot. Nag-aalala kayo sa anak niyo." Nagulat si Don Marcelo. Halos mabitawan niya ang hawak na cellphone. Walang nakakaalam, hindi media, hindi kahit mga empleyado, na ang nag-iisa niyang anak ay hindi na gumigising ng normal, unti-unting nawawala ng lakas, at wala nang kahit sinong doktor ang makaintindi kung ano ang nangyayari. "How, paano mo nalaman?" halos pabulong niyang tanong. Ngumiti si Toto, malumanay ngunit may kumpiyansa. "Kailangan ko lang pong makita ang mga mata niyo. Pareho sila ng mata ng mga batang naghihintay ng tulong pero kayo, naghihintay ng milagro." Humigpit ang paghinga ni Don Marcelo. "Wala ka namang magagawa, iho. Wala nang pag-asa ang anak ko." Tumingin si Toto ng diretso sa kanya. "Meron po," sagot niya. "Kaya ko po siyang palakading muli." Napakurap si Don Marcelo. Hindi makapaniwala. "Palakading? Ibig mong sabihin makalakad ulit?" Tumango ang bata. "Po, sir. Pero kailangan niyo pong makinig." Hindi makapagsalita si Don Marcelo. Hindi niya alam kung dapat ba siyang matawa, maiyak o magalit. Isang pulubi, isang batang lansangan, nagsasabing kaya niyang gawin ang hindi kayang gawin ng pinakamahuhusay na doktor. Pero may isang bagay isang bagay na hindi niya maintindihan. Bakit parang mas naramdaman niya ang pag-asa sa batang ito kaysa sa lahat ng espesyalista na kinausap niya? "Sumama po kayo sa akin," sabi ni Toto. "Hindi ako manghihingi ng pera. Hindi ko po kailangan iyon. Ang kailangan lang makita ko ang anak niyo." Nanigas si Don Marcelo. Hindi alam kung bakit, pero hindi niya kayang tumanggi. At doon nagsimula ang isang paglalakbay na hindi niya inaasahan, isang paglalakbay na magbubunyag ng katotohanan tungkol kay Toto, tungkol sa kanyang anak, at tungkol sa himalang matagal na palang naghihintay sa kanila. Napatigil ang buong hallway ng ospital nang sabay-sabay na bumuka ang pinto ng I.
Mabilis ang hakbang ni M. Ramil, isang kilalang milyonaryo, halos mabali ang hawak niyang cellphone dahil sa sobrang kaba. Sa loob, nakahiga ang kanyang nag-iisang anak na si Alonzo, limang taong gulang, maputla at payat, halos hindi gumagalaw dahil sa isang misteryosong karamdaman na hindi mahanap ng kahit sinong doktor ang lunas. Habang nanginginig ang mga kamay ng milyonaryo, biglang may humawak sa laylayan ng kanyang mamahaling coat. Isang batang marungis. Payat. Wasak ang damit. Pulubi. Pero ang mga mata maliwanag, tiyak at parang may alam. "Sir," sabi ng bata, mahina pero matatag, "kaya ko nang palakading muli ang anak niyo." Napalingon ang lahat. Parang sabay-sabay na napatigil ang hangin. Si Amy Ramil, nasanay sa mga taong yumuyuko, nagpapakumbaba, at nagpapakita ng takot sa kanya, ay hindi makapaniwala na isang batang lansangan ang magsasalita ng ganito sa harap niya. "Anong sinabi mo?" Halos pabulong niyang tanong, pero puno ng tensyon ang boses. Tumindig ang batang pulubi, marahang nilapit ang kamay sa dibdib niya. "Sir, hindi ko kayo niloloko. Hindi ako magnanakaw. Pero pero alam ko kung anong nangyayari sa anak niyo." At doon, nagsimula ang hindi inaasahang panginginig sa kamay ng milyonaryo. "Sino ka?" mariin niyang tanong. Huminga ng malalim ang bata. "Ang pangalan ko po, Elio." At bago pa makapagsalita si Ramil, isang nurse ang sumigaw mula sa loob ng I. "Sir! Biglang bumaba ang oxygen level ng anak ninyo." Sa isang iglap, binitawan ni Ramil si Elio at mabilis na pumasok sa loob, halos madulas sa pagmamadali. Pero bago pa sumara ang pinto, nakasingit ang manipis na boses ni Elio. "Sir! Kailangan niya ng ilaw. May ilaw na dapat niyo makita." Napahinto si Ramil sa gitna ng pagpasok. "Anong ilaw ang sinasabi mo?" Pero sinarado ng mga doktor ang pinto at itinulak siyang lumayo. Naiwan siyang nanginginig sa labas, pinagmamasdan ang pumipintig na ilaw ng emergency indicators. At sa mga sandaling iyon naramdaman niya ang malamig na hangin sa batok niya. Paglingon niya, nandoon pa rin ang batang pulubi. Nakatayo. Payapa. Parang may hinihintay. "Elio," mahinang sabi ng milyonaryo, nanginginig, "paano mo nalaman ang tungkol sa ilaw?" Ngumiti ang bata, isang ngiting hindi dapat makita sa isang batang napakaraming naranasan sa lansangan, malinis, malinaw, halos misteryoso. "Dahil, sir, matagal ko na po siyang nakikita." Sabay turo sa pinto ng A C. "Hindi po ngayon kundi noon pa. Mas matagal pa kaysa sa iniisip niyo." "Anong ibig mong sabihin? Ano ka ba talaga?" Galit. Takot. Pagkalito. Pinagsama-sama na. Pero tumaas ang hangin. Parang may malamig na dumaan sa hallway. At ang batang pulubi ay naglakad palapit, marahang hinawakan ang kamay ng milyonaryo. "Sir, kung gusto niyo pong mabuhay ang anak niyo, Kailangan niyo munang malaman ang totoo sa nakaraan. At sa puntong iyon, sa pinakamadilim na sulok ng hallway, may bahagyang kumislap na liwanag na tila sumunod kay Elio. Isang liwanag na hindi nakikita ng kahit sinong tao. Pero nakita ni Ramil. At doon nagsimula ang takot na hindi niya maipaliwanag. Nanatiling nakatitig si Lucas sa batang pulubi. Hindi siya makapagsalita. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kakaibang kumpiyansa at katahimikan sa mukha ng bata na para bang alam nito ang isang bagay na hindi alam ng kahit sinong doktor. Anong-anong ibig mong sabihin, mahina ngunit nanginginig ang boses ni Lucas. Dahan-dahan namang umupo ang batang pulubi sa gilid ng kama kung saan nakahiga ang anak ng milyonaryo. Tumigil ang lahat, ang mga nurse, ang mga bodyguard, maging ang ina ni Lucas na kanina ay umiiyak na sa kaba. Walang naglakas loob kumibo. Umangat ang kamay ng bata, marumi, may galos, ngunit kakaiba ang kinang ng mga mata nito, matalino, mailalim, may alam. Sir, mahina ngunit tiyak ang tono ng bata, matagal ko nang naririnig ang pag-iyak ng anak ninyo sa kalsada. Hindi iyak ng sakit kundi iyak ng takot. Napakunot ang noo ni Lucas. Titakot. Sa ano? Napatingin ang bata sa paligid, saka marahang lumapit sa bintana kung saan sumisingit ang sinag ng araw. Tumingin siya sa dibdib ng bata, sa mismong lugar kung saan hindi mahanap ng mga doktor ang dahilan ng biglaang paghingal at panginginig nito tuwing gabi. Minsan, bulong ng batang pulubi, hindi gamot ang sagot kundi ang pag-alis ng bagay na nagpapabigat sa kanya. Nagkatinginan ang mga doktor sa likod. Isa sa kanila ang nagsalita, "Iho, wala namang nakitang physical obstruction sa bata. Hindi ito." Hindi pa tapos ang doktor nang itaas ng pulubi ang daliri at itinutok sa maliit na pendant sa kwelyo ng bata, isang lumang silver locket na hindi inaalis kailanman. "Mali po ang tinitingnan niyo," mahina niyang sabi. "Hindi katawan ng anak mo ang naghihirap kundi puso niya." Napapitlag si Lucas. Alam na alam nito na bago sumama ang kalagayan ng bata, doon nagsimula, noong araw na isinuot ang lumang locket na minana sa lolo nito. "Anong meron sa locket?" tanong niya, halos pabulong. Hindi sumagot agad ang batang pulubi. Bagkus, marahang lumapit ito, hinawakan ang locket ng may respeto, para bang alam niya kung gaano kahalaga iyon sa pamilya. At sa paghila niya ng locket biglang lumakas ang paghinga ng bata, tila nakahinga ito ng mas maluwag. Nagulat ang lahat. "Hindi ito basta alahas," sabi ng pulubi. Napakunot ang mukha ni Lucas. "Paano mo nalaman? Sino ka ba talaga?" Sa unang pagkakataon mula nang dumating siya, tumingala ang bata at ngumiti, isang mapait, malalim na ngiti na tila may dalang matagal ng sikreto. "Sir, bago po kayo magalit o magduda.
Huminga siya ng malalim. "Kilala ko ang gumawa ng locket na iyan." At bago pa makapagsalita si Lucas, lumapit ang bata ng bahagya. "Dahil siya ang taong kumupkop sa akin nung ako ay sanggol pa lang." Nanginig ang boses ni Lucas. "Ano ang ibig mong sabihin? Ang gumagawa ng locket namin ang tagapag-alaga mo?" Tumango ang bata. At bago siya mamatay, may sinabi siyang isang bagay tungkol sa pamilyang may-ari ng locket na yan, tungkol sa sumpang nakakabit dito at kung paano ito matatapos. Nabigla si Lucas, lalo na't ang sumpa ay isang salitang hindi niya narinig mula sa kahit anong miyembro ng kanilang mayamang pamilya. "Anong sumpa?" tanong niya, nanginginig ang boses. Ngumiti ang bata, hindi ngiti ng isang pulubi, kundi ng isang taong matagal nang may nalalaman. "At bakit mo gustong tulungan ang anak ko? Ano ang kapalit?" Huminto ang bata. Tumingin kay Lucas. At sa isang tinig na puno ng katotohanan. "Dahil, sir, hindi ko po gustong maulit ang nangyari sa akin." Napamulagat si Lucas nang marinig ang sinabi ng batang pulubi. "Kaya ko nang palakading muli ang anak mo di." Nag-echo iyon sa tenga niya. Para bang may laman ang bawat salita, hindi basta-bastang biro ng isang batang ulila sa kalsada. Ang boses nito ay mahina pero matatag, parang sanay magsalita ng mga bagay na mas mabigat kaysa sa edad niya. "Anong ibig mong sabihin?" tanong ni Lucas, halos pabulong dahil takot siyang marinig ang sagot. Tumingala ang bata, hawak pa rin ang maliit na lumang bag na nakasukbit sa kanyang balikat. Kita sa mata niya ang gutom, pagod, pero higit sa lahat sigla na para bang may alam siyang hindi dapat alam ng isang ordinaryong bata. "Alam ko po kung bakit hindi nagigising ang anak ninyo," sabi ng bata, tumitig ng diretso kay Lucas na para bang binabasa ang kaluluwa niya. "At alam ko rin po kung ano ang kailangan niyang marinig di." Parang biglang nanlamig ang hangin. Parang huminto sa pag-ikot ang mundo ni Lucas. How how do you know, Divison?" bulalas niya, hindi na maitago ang pagkabahala. Huminga ng malalim ang bata. Mabagal. Parang inuuna ang tapang bago magsalita. "Hindi ko siya kilala," bulong nito. "Pero nakita ko po siya sa panaginip ko kagabi." Napaatras si Lucas. Hindi niya alam kung matatakot ba siya, maaawa o maniniwala. Pero may kung anong puwersa na humahatak sa kanya para pakinggan ang bata, parang bawat salita nito ay kadenang unti-unting nagbubukas ng isang lihim na matagal nang nakatago. "Anong nakita mo?" Napalunok ang bata bago sumagot. May umiiyak na lalaki katabi niya, ang isang batang lalaki na parang natutulog lang. Tapos may boses na nagsabi. "Sabihin mo sa kanya, hindi pa tapos ang laban. May oras pa." Mas tumindi ang kabog ng dibdib ni Lucas. Ang mismong eksena na sinabi ng bata. Iyon ang itsura niya kagabi. Habang nakaupo sa tabi ng anak niyang nakaratay, halos sumuko na. Pero ang bata, imposibleng malaman niya iyon. "Bakit ikaw?"
"Bakit ikaw ang nakakita?" tanong ni Lucas, halos nanginginig. Dahan-dahang binuksan ng bata ang lumang bag nito. May narinig si Lucas na kaluskos, parang papel. May inilabas itong isang lumang larawan, gusot, kupas, halatang ilang taon nang tinatago. At doon, parang nahulog ang puso ni Lucas sa sahig. Dahil ang batang nasa larawan ay ang batang pulubi mismo. Nakayakap sa isang babaeng may hawak na sanggol. Isang sanggol na himalang kamukha ng anak ni Lucas. "Kaya ko nang palakading muli ang anak mo," sabi ng batang pulubi, hindi nakapagsalita ang milyonaryo. Napalunok si Lorenzo, ang bilyonaryo. Hindi niya maipaliwanag, pero may kakaibang bigat sa mga mata ng batang pulubi na tila ba alam nito ang isang bagay na matagal nang hindi kayang sabihin ng kahit sinong doktor. "Talaga?" nautal niyang tanong, halos pabulong. Tumango ang bata. "Opo, sir. Pero hindi dito, delikado po rito. May taong ayaw pong gumaling ang anak ninyo." Parang pinigil ang paghinga ni Lorenzo. "Anong ibig mong sabihin? Sino?" Pero bago pa makasagot ang bata, biglang may malakas na tunog mula sa kabilang kalsada, parang may nabagsak. Napalingon si Lorenzo, ngunit nang bumalik ang tingin niya sa bata, wala na ito. Mistulang bula itong naglaho sa gitna ng nagdaraang mga tao. "Hoy! Sandali," sigaw niya, pero natabunan na siya ng ingay ng trapiko at yabag ng mga nagmamadaling dumaraan. Humigpit ang dibdib niya. Kanina lang nasa harap niya ang batang iyon at ang sinabi nito ay patuloy na umuukit sa isip niya. May taong ayaw gumaling ang anak ninyo. Pero sino? At paano nalaman ng isang batang pulubi ang kondisyon ng anak niya? Iyong mismong mga doktor ay hindi maipaliwanag. Habang naglalakad pa uwi, hindi mapawi ang kaba niya. Mula pa nang maospital ang anak niyang si Elia, sunod-sunod ang mga problema, mga dokumentong biglang nawawala, mga gamot na napapalitan, at mga taong biglang lumalapit sa kanya na tila ba may interes na hindi niya maintindihan. At ngayon may isang bata na nagsasabing kaya nitong ipalakading muli si Elia. Pagdating niya sa mansyon, sinalubong siya ng kanyang kapatid na lalaki, si Marco, na may malamig na ngiti sa labi. "Nagkita ka raw sa labas? Bakit mukhang pagod ka?" tanong nito habang nagbubuhat ng mamahaling alak. Hindi sumagot si Lorenzo. Pinagmasdan niya ang galaw ng kapatid. Mula nang maospital si Elia, napansin niyang masyadong masaya si Marco. Parang may inaabangang mangyari. "May nangyari ba?" ulit ni Marco. At doon niya napansin, sa kamay ng kapatid ay may maliit na pilas ng maruming papel na kamukhang kamukha ng hawak kanina ng batang pulubi. Nanlamig ang buong katawan ni Lorenzo. "Marco, saan mo nakuha yung papel?" Ngumiti ang kapatid, ngunit hindi iyon umabot sa mga mata.
Eh, ito. May batang nambubulabog kanina sa labas. Nag-aalok ng kung ano-anong kwento. Hinabol ng mga tanod. Tumigil siya. At bakit parang hinahanap ka, kuya? Bumilis ang tibok ng puso ni Lorenzo. Hindi niya alam kung bakit, pero pakiramdam niya. Hindi aksidente ang pagkawala ng bata. At hindi rin aksidente na si Marco ang may hawak ngayon ng kapirasong papel. Habang papalapit si Marco sa kanya, may malamig na titig na naglalaro sa mga mata nito, tulad ng isang taong may matagal nang itinatagong lihim. Alam mo, kuya, bulong nito, minsan dapat matuto kang tanggapin na hindi lahat ng sakit ay dapat panggamutin. Tumigil ito isang pulgada mula sa mukha niya. Minsan mas mabuti kung manatili silang mahina. Nanigas si Lorenzo. Hindi niya alam kung anong totoo, pero isa lang ang malinaw. Ang batang pulubi at ang misteryosong kakayahan nito ay maaaring maging tanging pag-asa ng anak niya. At kung totoo ang hinala niya, may taong handang gumawa ng lahat para hindi iyon mangyari, hindi pa rin makapaniwala si A. Argeles sa sinabi ng batang pulubi. Kaya ko pong palakading muli ang anak niyo. Nakatayo lang si Mateo sa gilid ng ospital, hawak ang lumang backpack na halos mapunit-punit. Pero ang mga mata niya, may kung anong liwanag, tapang, at katiyakan na hindi mo aasahang makita sa isang batang halos walang kinakain. Hindi mo naiintindihan, nanginig ang boses ng bilyonaryo, ang anak ko wala na silang pag-asa. Sinabi na ng mga doktor. Ngunit ngumiti si Mateo, hindi mayabang, hindi rin pilit. Isang ngiting may dalang misteryo. Hindi po sila ang huling magsasabi ng pag-asa, sagot niya. Tito, pinadala po ako dito. Napakunot ang noo ng bilyonaryo. Pinadala? Sino? Huminga ng malalim si Mateo at inilabas mula sa backpack ang isang maliit, lumang kwaderno, kulay puti na parang galing pa sa isang simbahan o orphanage. Mabigat ang hawak niya rito, parang may kasamang alaala. Isang babaeng hindi ko kilala pero ilang beses po siyang pumupunta sa pinagtutulugan kong karton sa palengke. Sabi niya, darating ang araw na may taong hihingi ng tulong ko at kailangan ko pong pumunta sa kanya kahit natatakot ako. Napatingin si Amy Argel sa kwaderno. Bakit ikaw? Batang kalye ka. Wala kang tirahan. Wala kang kahit ano. Umiling si Mateo. Pero may naririnig po ako. Hindi tulad ng normal na bata. Tumahimik ang buong hallway. Nagpatuloy siya. Kapag may taong naghihingalo, kapag may taong nawawala ng pag-asa, may tunog po na parang humihingi ng tulong.
Kanina narinig ko po ang anak niyo. Malakas. Paulit-ulit. Napalunok ang bilyonaryo. Hindi niya alam kung lulunukin ba niya ang kwento o tatawanan, pero ang titig ng bata hindi sinungaling. Paano mo malalaman na anak ko ang narinig mo? Dahan-dahang inilapit ni Mateo ang kamay sa dibdib. Kasi po tumutunog pa rin. Ngayon. Dito. Malakas. Parang hindi makabili ng oras. Parang nagmamadali. Sa puntong iyon, unang beses na nagpakita ng kaba si A. Argeles sa harap ng kahit sino. At hindi niya maipaliwanag. Pero ang pintig ng puso niya, ang panginginig ng palad niya, tila pinagtatagpo sila ng tadhana. Matt! Mateo, nautal niyang sabi. Kung totoo ang sinasabi mo, kung may paraan ka di. Ngunit hindi pa siya natatapos ng biglang. Two, wood. Isang alarma mula sa E ang sumabog. Napatakbo ang mga doktor. Napasigaw ang mga nurse. Napatigil ang lahat ng tao sa hallway. Code Belly. Code Belly. Child patient best cardiac distress. Nanghina ang tuhod ng bilyonaryo. Diyos ko, anak ko di. At bago pa man siya makagalaw, hinawakan ni Mateo ang kamay niya, mariin, parang mailakas ng sampung tao. Tito, kung hindi niyo po ako papasukin ngayon. Umangat ang mga mata ni Mateo at tumingin diretso sa E, na parang nakikita niya ang nangyayari sa loob kahit nakasara ang pinto. Mawawala po siya. Nanlaki ang mata ng bilyonaryo. At sa unang pagkakataon, naniwala siya. At doon nagsimula ang hindi inaasahang sandali na magdudugtong sa kapalaran ng isang bilyonaryo, isang batang pulubi, at isang munting buhay na kumakapit. Hindi pa dito nagtatapos, kaya ko nang palakading muli ang anak mo, sabi ng batang pulubi, hindi nakapagsalita ang milyonaryo. Tumutulo pa rin ang luha ni Don Alejandro habang nakaluhod siya sa gilid ng higaan ng kanyang anak. Pero ngayon, hindi lang lungkot ang nasa mga mata niya, may halong pagkalito, takot, at pag-asa na ayaw niyang paniwalaan. Sa harap niya, nakatayo pa rin ang batang pulubi, si Thomas, payat, gusgusin, at mukhang wala namang maibibigay na kahit anong himala. Pero ang tinig nito, yung kumpiyansa, yung kakaibang tibay ng boses. Parang may alam siyang hindi dapat alam ng isang batang galing sa kalye. Sir, mahina ngunit matatag na ulit ni Thomas, hindi ko po kayo niloloko. Hindi ko po hihingian ng kahit isang piso kapalit nito. Pero pakiusap, hayaan niyo po akong subukan. Hindi ko po kayang makita ang anak niyo na nahihirapan. Napakuyom ng kamao ni Don Alejandro. Nanginginig.
Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagkalito. Paano malalaman ng batang ito ang kondisyon ng anak ko? Bakit ganoon kadetalye ang sinabi niya kanina? At paano niya nalaman ang salitang iyon, ang salitang tanging asawa ko lang ang nagsasabi dati sa tuwing natatakot siya? Hindi hindi pwede, nanginginig na sagot ni Don Alejandro habang umiling. Wala kang medical background. Isa kang pulubi po, putol ni Tomas, hindi mayabang, hindi rin galit. Opo. Tama kayo. Pero may mga bagay po na hindi kailangang pag-aralan para maunawaan. Lumapit ang bata. Dahan-dahan. Parang natatakot na baka itaboy. May mga bagay po na naririnig ng puso. Napahigpit ang hawak ni Alejandro sa kumot ng anak niya. Hindi niya alam kung bakit, pero hindi niya magawang sumigaw. Hindi niya matanggihan. Parang may iniipit ang dibdib niya, isang pakiramdam na hindi maipaliwanag. Sir, bulong muli ni Thomas, may hindi pa po kayo nasasabi sa kanya. May salita po kayong hindi pa niya naririnig mula sa inyo at kailangan po iyon ng puso niya. Nanigas si Alejandro. Napatingin siya bigla sa kanyang anak. Tila bang may tumusok sa puso niya. Anong ibig mong sabihin? Huminga ng malalim si Thomas, parang kinakausap ang hangin. Hindi po siya takot mamatay. Saglit siyang tumingin sa natutulog na bata. Takot po siyang iwan niyo. Parang may humigop ng lahat ng hangin sa silid. Napatayo si Don Alejandro, nanginginig ang labi. Paano nito nasabi iyon? Walang kahit sinong doktor, nurse, o espesyalista ang nakaintindi ng ganitong lalim ng emosyon ng anak niya. Ngunit ito, isang gusgusing batang pulubi. Isang batang may suot pang napunit na tsinelas. Ang nagsasabi ng mga salitang hindi niya kayang tanggihan. Paano paano mo nalaman iyon? Halos mabasag ang boses niya. Hindi sumagot si Thomas. Sa halip, marahang lumapit sa higaan. Nakayuko. May paggalang na tila likas sa kanya. Huminto siya sa paanan ng bata. At dahan-dahan niyang inilapat ang kanyang maliit, maruming kamay sa binti nito. Biglang kumislot ang katawan ni Don Alejandro, handang pigilan siya. Pero bago pa siya makagalaw, dumilat ng bahagya ang mga mata ng anak niya. Halos bumagsak si Alejandro sa kaba. Daihisay, mahinang bulong ng bata. Papasensya na po, hindi ko sinasadya na maging pabigati. Parang pinunit ang puso ni Alejandro. At bago pa siya makapagsalita, bago pa man siya makalapit, hinawakan bigla ng anak niya ang kamay ni Tomas. At doon, doon nagsimula ang hindi niya inaasahang mangyayari. Hindi pa ito ang wakas.